Magandang gabi. Sleeping time na. It's 9:30 na. Kakatapos ko lang. Kanina pa ako natapos sa kusina. Hinaharot ko lang tong pusa ko si Halim. Yan. Nilagyan ko siya ng basahan at yung old pillow na nakita ko. Nilagay ko din. So, ayan sa plangganang medium size. Safe naman siya dito kasi may bubong naman yan. Dito ito sa back door, sa may kitchen. Yan, dyan siya matutulog tuwing gabi at pag natulog ako sa hapon. Kasi iniingatan natin na kahit turuan ko siyang umihi sa CR o dumimi, hindi pa din natin masisiguro kung hindi siya talaga iihi sa sopa, sa bed. Ay mahirap ng mangamoy ang ating mga sopa at ang ating bed kasi malinis sa bahay ang mga Arabo. So, at ako din ang mahihirapan kapag siya ay umihi sa bed or sa sopa. Panghi pa naman ang ihi ng pusa. So, sanay naman siya dito. Pagising ko sa umaga yan, pwede na siyang pumasok sa loob maglaro. Kasi gising naman ako, babantayan ko siya, makikita ko siya. Babe naman siya. Halim! Tulog ka na. Bukas ka na ulit maglaro sa loob, ha? Good night! <laughs>